Gubat kung saan epektibo yung mga bitbit mong pasabog. Pananalita mo pa lang, alam mo nang sasablay ka sa paggamit ng Tagalog. Unang basa ko sa pangalan nito, J B L ako. J B L ka, speaker, tagapagsalita ng mga Bisaya. Bakit? Kasi daw yung gubat, gera, patayan, yan ang pinanggalingan niyang mundo. Ngayon, paano mo yan ipapaliwanag dito kung lahat kayo doon magkakasundo? Kung naaalala nyo, si M P three, Cripli versus Bad, doon pa lang, planado na. Hanggang sa umabot sa laban mo kay Vitrum na alam mong talo ka. Buti na lang andun yung Mike, Mike Pantejo, Rookie of the Year plus M V P, para maging mabenta yung J B L, pinapatunog ng M P three, putang ina! Si, si Cripli sa gubat, isang kumpol ng mga katulong ang nagtulong-tulong para pagtulungan yung totolo-tolongis na yon. Tangina, kahit patanga-tanga yung si Cripli, alam mo sa sarili mo na ang lakas niya doon. Labag man sa aking kalooban na ipagtanggol ko yon, ngunit ang Bicol ay mananatiling parte ng Luzon. Luzon kasi tangina mga Bisaya to, manyakis na ang bababoy pa. Ano ba yan sa Cebu? Pag tatlong puno na na ano nyo, backboy ka? Oh, kawawa sa akin sa inyo ah. Ano bang akala nyo dyan sa ginagawa nyo maangas? Ulol, magyabang kayo sa akin kapag nagawa nyo yan sa bayabas. Dahil ako si SlockOne, magsisilbing karma, hustisya sa lahat ng mga ginahasa nyo na puno. At, at pinapasabi nga pala ng mga saging na hindi lang kampiyon ng may puso. Kaya buko kayo ng pisti, ginautog pa rin timawa, butas na yung puno ng saging, Rick, nilabasan na yung Bisaya! To, gusto ko lang i-congrats si Jblaque. Kasi nag-gym na siya. Yung dating humpak na palong-palo ngayon, healthy living na. Totoo pala talaga. Nung una, ayoko maniwala. Ang lalaki nang ng muscle, oh. Grabe no, hulmang-hulma yung pagkabisaya. Eksakto! SlockOne versus Jblaque. Labanan ng dalawang nabito. Di ba ang kulit? <laughs> Kaso ako nabito lang. Ito, nabito na, binito pa ulit. Putang ina. Pinagtripan ng putang ina. <laughs> Iyakin pa pati. Alam mo bakit ka pinagtripan? Bisaya ka kasi! Mas kupal pa ako sa Bisaya! Mali ka nang binabangga! Tingnan mo, matalo lang talaga ako rito sa pong Bisaya bubulagta! Ang ina nyo! <laughs>